Sa signature line namin ngayon na dinidevelop yung One Delete. Karamihan namin isang palo lang. Ako si Nestor Vendivil ng Oliver and Game Farm.
Hawak-hawak ko na ho ang Oliver Hatch at napakagwapo. Uh, pakatikas. Huwag manuno ka. <laughs> Isa ho ito sa pinakamagandang hatch ni Sir Oliver. Kaya ito tinawag na Oliver Hatch. Kikita nyo naman, pagkakatikas. Pao! Pao, okay! Dali! <laughs> Guys, ito ho yung isa sa mga maternal line. Kita nyo naman ho pagkakaganda. Ay kursunada ng tatay. Pwede hawakan, bawal iuwi. Ang tatay ay hindi na magkanda ugaga sa paghawak ng manok dahil kagaganda ho ng mga manok din eh. Ari naman ho ay Oliver Gray, the Immortal Gray. Ay, pagsapugi. Hey, baka ako'y tukain. Hey!
Mabait yan.
Hi! Hala, ang ganda ng kato. Wow! Oh, gwapo daw siya. <laughs> Mm, ganito. Ganito, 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 ganito. <laughs> Natatakot ako. <laughs>
Nagsulod Clarets, oh. Ito po mga anak nito lahat. Oh, quality po, oh. Talaga pong iuuwi ko na to. Bawal po ang hiram.
Ito ha. Claret Hats.
Ay,
Ito naman, Claret sa Yellow Legged Hats.
salamat po. Aray ko po ibigay niyo sa akin.
Oh.
Ano, paano, paano? Paano siya?
Salamat po.
Yan na, ito na. Regalo ko sa'yo.
Pinagkaloob po. Pinagkaloob po niyo sa akin. Maraming maraming salamat po sa pinagkaloob niyo sa akin. At talaga pong ito'y napakalaking bagay na isinare niyo sa akin. Ay, sa aking mga tropa ay huwag muna kayong hihiram ha. Pararamihin ko muna.
Parehas sa maayos ang score niyan. Ma maganda, maganda. Oh, yan, yan, yan ang talagang iniiwan ko sa farm ko.
Maganda ng panimula.
Yung iba inaalis ko na. Ito yung talagang solid sa akin. Ito mga gamit ko ngayon. Nakasalang lahat yan. Ngayon. Hindi yung ano, yung hindi nakasalang binigay ko sa'yo. Hindi. Kung ano yung ginagamit ko, yun ang binigay ko sa'yo.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Walang problema.
Pakadabis po ninyo.
Welcome, welcome.
May binigay si boss na claret, nagwa one hit sa amin dito na line, claret sa five K. Kaya tamang-tama yung binigay ni boss is claret. Eto, matching na matching. Sana dadami. Kaya nga bawal, bawal manghingi. <laughs> Bawal din manghiram. <laughs> Bibigay natin kay Kwan, kay Idol Paring Dayo. <laughs> Para may, may pangtapat na siya. <laughs>
Nakakatuwa na makita yung tatay ko na masaya sa kung ano yung nakahiligan niya. At nagpapasalamat ako sa mga taong nakikilala namin at nakapalibot sa amin dahil natuturuan yung tatay ko sa tamang paraan. Malayo pa pero malayo na at alam ko marami pa kaming pagdadaanan ni tatay sa larangang ito. Marami pa kaming dapat matutunan at kailangan laging bukas ang aming isipan. Lamang palagi ang taong handang makinig at matuto. Maraming salamat po sa mga payong kapupulutan po ng aral, lalong-lalo na po sa kagaya namin ni tatay na nagsisimula pa lamang. Isa po kayo sa mga taong iniidolo at tinitingala pero marunong magpakumbaba. Maraming salamat po sa pagtanggap sa amin sa inyong farm ng walang pag-aalinlangan. At binabati ko po kayo sa inyong tagumpay, maging inspirasyon pa po sana kayo sa karamihan. Ito ay hindi lamang isang laro kundi passion na dapat may kapupulutan tayo ng aral habang buhay.